Alam mo ba na minsan, hindi sa harap-harapan sinasabi ng babae na gusto ka niya. Minsan sa biro lang, sa asar lang, at sa kunwari lang na pang-aasar, nahuhulog na pala siya. Pero ang tanong, alam mo bang basahin yon? Kapag hindi mo alam ang senyales na to, baka isipin mong wala lang, simpleng biruan lang. Pero sa totoo lang, baka may mas malalim na ibig sabihin. At kung marunong kang magbasa ng ganitong kilos, pwede mong malaman na gusto ka niya, kahit ayaw pa niyang aminin. Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Sign number one. Madalas ka niyang biruin o asarin pero may halong lambing. Maraming lalaki ang akala nila, kapag ang babae ay nang-asar o nambubuska, ibig sabihin ay wala siyang respeto o ayaw niya sa'yo. Pero sa psychology at lalo na sa dynamics ng attraction, ang pang-aasar ay paboritong weapon ng babae para mag-test ng chemistry. Ang problema, karamihan sa lalaki, imbes na mabasa ito bilang sign, nagre-react ng mali, naiinis at lumalayo, nagiging defensive, o kaya masyadong nagpapakita ng interest agad. Resulta? Nasisira ang natural na push-pull na nagpapanatili ng attraction. Kasi kapag nagkamali ka ng basa, pwede mong masayang ang chance na makuha ang loob niya. Isipin mo to, may babae kang kakilala, office mate, kaklase o kabarkada. Laging kapag magkasama kayo, may pasaring siya. "Uy, so ikaw ha, baka crush mo ako kaya lagi kang nakatingin. Ang yabang mo naman, pero sige na nga, bagay sa'yo. Ang dami mong alam, Mister Perfect." Kung hindi mo kabisado ang female psychology, pwede mong isipin na inaasar ka lang talaga. Pero kung marunong ka magbasa ng microsignals, makikita mo, hindi lahat ng asar ay pang-aasar lang. May halong pansin at pagbibigay ng emotional energy sa'yo. At kadalasan, ginagawa lang ito sa taong gusto nilang i-keep engaged. Ngayon, bakit ayaw nilang aminin? Simple, ego at self-protection. Maraming babae ang ayaw magmukhang obvious na may gusto sila, lalo na kung hindi pa sila sure kung gusto mo rin sila. So ang gagawin nila, maghahanap sila ng paraan para makakuha ng attention mo. I-test kung kaya mong sumabay sa personality nila. Makita kung ikaw ay madaling ma-offend or may humor ka rin. Kung ikaw ay masyadong sensitive, isipin mo na, eh bakit ganun siya? At maglalayo ka. Pero kung marunong kang mag-handle, doon nagsisimula ang deeper attraction. Ano ang dapat mong gawin kapag ang babae ay madalas kang biruin o asarin? one. Huwag maging defensive. Kapag nag-react ka ng, "Uy, hindi ah. O ano ka ba?" Na halatang na-offend ka, nawawala ang fun energy. Sa Stoic mindset, hindi mo dapat personalin ang lahat ng sinasabi ng tao.
Lalo na kung ito ay nasa light-hearted context. Two, sumabay ka sa vibe niya. Kung biro ang gamit niya para mag-build ng tension, sagutin mo rin ng biro. Pero huwag O A o bastos. Example. Babae. "Uy, puro ka gym pero hindi ka naman nag-iimbita." Ikaw, secret training two. Baka kasi ma-addict ka kapag sumama ka. Three, panatilihin ang composure at confidence. Hindi ka dapat magmukhang nag-e-effort masyado para makasabay. Ang goal mo ay mag-project ng natural calmness na parang, "Sanay ako sa ganitong laro." Four, i-reward kapag nagiging genuine siya. Kung mapansin mong mula sa asar ay naging sweet or nag-open up siya, i-appreciate mo subtly. Sample, "Oh, first time kita narinig maging seryoso, nice." Five, basahin ang body language. Tingnan kung may kasamang pagkakatingin sa mata ng mas matagal kaysa normal. Pagngiti kahit hindi naman nakakatawa. Light touch sa braso o balikat. Kung meron nito, malaki ang chance na ang biro ay disguise lang ng attraction. Sa behavioral psychology, may tinatawag na playful teasing bilang form ng courtship behavior. Ayon sa mga pag-aaral, Moore, eighteen eighty-five, ang teasing ay isang safe at indirect way para ipakita ang interes ng hindi direktang nagko-confess. Bakit? Kasi kapag tinanggihan ka o hindi nag-react ang lalaki, pwede mo lang sabihin na joke lang. Sa real-life situations, high school and college setting, maraming relasyon ang nagsimula sa pang-aasar. Workplace, yung mga biro sa coffee break na kalaunan na uuwi sa date. Barkadahan, yung hindi kami nag-aasaran lang na eventually nagkakatuluyan. Kung stoic ang mindset mo, hindi ka madaling matitinag ng emotions o ego. Hindi ka rin magpapaapekto kung literal ba o hindi ang sinabi niya dahil alam mong sa likod ng biro, pwede may deeper meaning. Ang focus mo ay magstay grounded, i-observe, at huwag magpadalos-dalos. Kung napansin mo na may babaeng laging nang-aasar sa'yo, huwag mo agad i-dismiss. Tingnan mo ang consistency. Ginagawa ba niya ito madalas? Ikaw lang ba ang inaasar niya ng ganito? At may kasamang body language na kakaiba? Kung oo, baka ito na ang unang sign na gusto ka niya pero ayaw lang niyang aminin. Pero tandaan, sa Stoic way, huwag kang magmadali. Hayaan mong siya mismo ang magpakita ng susunod na hakbang. May isang sikreto ang babae na hindi nila sinasabi. Kapag bigla ka niyang tinitext o kinakausap tungkol sa mga simpleng, walang kwentang bagay, baka hindi dahil bored lang siya, baka kasi gusto ka niya. At yung simpleng hi or anong ginagawa mo, hindi lang yan small talk. Baka yan ay hidden sign ng attraction. Kung hindi mo alam ang sign na to, baka isipin mong friendly lang siya o normal na kausap. Pero sa likod niyan, may mas malalim na dahilan kung bakit ikaw ang naaalala niya sa mga random moments. Maraming lalaki ang hindi binibigyang halaga ang ganitong klase ng interaction. Kasi nga naman kung magme-message lang siya ng "kumain ka na" o "grabe, traffic ngayon," para bang walang special sa usapan. Pero sa female psychology, ang ganitong klase ng walang dahilan na contact ay madalas na pagsusubok ng connection at pagkuha ng attention mo. Ang problema, may mga lalaki na kapag na-receive ang ganitong text, nagre-reply ng sobrang haba at obvious na masyadong excited. May iba naman na totally hindi pinapansin, iniisip na wala namang sense yung message. Parehong mali kung ang goal mo ay masustain yung attraction. Isipin mo to, may babae na hindi mo naman ka-close dati pero lately, siya yung unang nagme-message sa'yo. Nagtatanong ng mga simpleng bagay, anong oras ka uuwi? O kumain ka na? Minsan magpapadala ng meme, tatanungin kung napanood mo na. Kung literal lang ang basa mo, maiisip mong small talk lang ito. Pero kung marunong ka magbasa ng context, mapapansin mo na siya mismo ang gumagawa ng paraan para ma-open ang usapan. Kahit wala siyang urgent na pakay, ikaw ang naisip niya sa random moment. Pinapakita niyang comfortable siya sa'yo at naghahanap ng in para makausap ka. Bakit ayaw niya aminin na gusto ka niya? Kasi sa utak niya, kapag siya ang nag-confess ng diretso, nawawala ang excitement at baka isipin mong desperado siya. Gusto ng maraming babae na ikaw ang mag-initiate ng romance, pero gagawa sila ng paraan para iset ang stage. Ang matindi, kung hindi mo alam ang meaning ng ganitong behavior, pwede mong i-misinterpret na friendzone lang at doon ka magsisimulang magkamali. Ano ang dapat mong gawin kapag bigla ka niyang tinitext o kinokontak sa mga walang dahilan? One, basahin muna ang consistency. Kung isang beses lang nangyari, baka friendly gesture lang. Pero kung madalas, lalo na kung ikaw lang ang ginaganito niya, malaking sign yan. Two, huwag agad mag-overinvest sa reply. Ang stoic mindset ay nakabatay sa control ng sarili. Kung every time mag-message siya, agad kang nagre-reply ng mahaba at todo effort, nawawala ang mystery. Instead, sagutin mo siya sa parehong energy level. Friendly pero hindi over the top. Three, magdagdag ng konting intrigue sa sagot. Kung tatanungin ka niya ng anong ginagawa mo, i pwede mong sagutin ng, "There's something exciting. Guess mo, baka bukas ko na sabihin, haha." Sa ganitong paraan, nagkakaroon ng playful tension at hindi nawawala agad ang interest. Three four, huwag mong gawing ikaw ang laging unang mag-message pagkatapos. Kapag siya ang nag initiate madalas, ibig sabihin ay siya rin ang naghahabol ng attention. Sa psychology ng attraction, kapag ang babae ay voluntarily gumagawa ng ganito, mas tumataas yung value mo sa perception niya. five. Observe kung sinusundan niya ang mood mo. Kung magre-reply ka ng light at chill, tapos sasabayan niya, ibig sabihin ay siya mismo ang nag adjust sa vibe mo, malaking indicator, yan ng attraction. Psychological background.
Ayon sa interpersonal communication theory, ang mga phatic messages, very small talk like, "Hi, kumain ka na," ay hindi talaga tungkol sa content, kundi tungkol sa relational connection. Sa madaling salita, hindi mahalaga kung anong sinabi niya. Mahalaga ay kanino niya ito sinabi. Real-life examples. Social media D Ms. Kung madalas siyang magpadala ng random memes sa'yo, ibig sabihin ay iniisip ka niya kapag may nakita siyang bagay na na-associate niya sa'yo. Morning text, kahit simpleng good morning lang. Malaking bagay kasi ikaw ang unang naisip niya pagkagising. Late night chats. Kapag siya mismo ang nagbubukas ng usapan sa disoras ng gabi, malamang gusto ka niyang kausap bago matulog. Huwag kang masyadong ma-hype or ma-overwhelm sa ganitong klase ng attention. Tandaan, attraction ay dynamic, hindi static. Ang role mo ay i-sustain ito nang hindi nagiging dependent sa validation na galing sa kanya. Kapag nakita niyang steady at composed ka, mas lalo siyang naengganyo. Kapag may babae na bigla ka na lang kinokontak sa mga random na bagay, huwag mong balewalain. Pero huwag ka rin maging sobrang available agad. Tandaan, ang goal ay panatilihin ang natural push-pull para mas lumalim ang attraction. Sign number three, pinapakita niya ang best version ng sarili niya kapag ikaw ang kaharap. May isang sign na halos imposible para sa babae na maitago kapag gusto ka niya. Nag-iiba siya, hindi sa masama, kundi sa mas maganda. Bigla siyang mas presentable, mas maayos magsalita, at parang laging handa kapag alam niyang makikita ka niya. Kung akala mo coincidence lang yan, malamang hindi. Karamihan sa lalaki ay hindi napapansin kapag ang isang babae ay nagsisikap na maging best version niya sa harap nila. Bakit? Kasi iniisip nila na normal lang, na talagang ganun lang siya araw-araw. Pero sa realidad, maraming babae ang may dual mode. Normal mode kapag casual lang o walang gusto. Enhanced mode kapag kasama ang taong may special place sa isip at puso nila. Ang problema, kung hindi mo alam itong sign na to, malaki ang chance na mamiss mo ang obvious indicators ng attraction. At mas malala, baka i-assume mo na ganito siya sa lahat. Kaya nawawala ang uniqueness ng connection nyo. Imagine mo to. May kakilala kang babae sa trabaho or school. Sa normal na araw, okay lang siya mag-ayos. Simple makeup, basic outfit, relaxed demeanor. Pero kapag may event o pagkakataon na alam niyang nandun ka, bigla siyang mas maayos ang buhok. Gumagamit ng pabango, naka-outfit na flattering sa kanya, mas conscious sa body language niya. Minsan, pati paraan ng pagsasalita niya ay nagbabago. Mas maayos, mas malinaw at mas engaging. Kapag hindi ka marunong magbasa ng ganito, iisipin mo lang na nagkataon lang. Pero sa female psychology, bihira ang coincidence pagdating sa ganitong effort. Bakit ayaw niya aminin na ginagawa niya ito para sa'yo? Simple. Ayaw niyang masyado siyang maging obvious. Para sa kanya, mas safe na magpahiwatig sa kilos kaysa sa salita. Kapag tinanong mo siya ng diretso, malamang ang sagot ay, "Hala, hindi ah! Nagkataon lang, may lakad din kasi ako."
Pero sa likod nito, gumagana na ang natural instinct niya para ma-appeal sa'yo at mapanatili ang interest mo. Paano mo malalaman kung gusto ka niya kapag pinapakita niya ang best version ng sarili niya? Yan ay compare ng normal days sa days na kasama ka. Kung mapansin mong mas nag effort siya kapag ikaw ay present, malaking indicator yon. Two, tingnan ng body language. Minsan hindi lang sa physical appearance mo makikita, kundi sa kilos niya. Mas madalas na eye contact, mas open ang posture, madaling ngumiti kapag ikaw ang kausap. Three, huwag agad purihin ng sobra. Kung stoic ang approach mo, alam mong ang attraction ay mas tumitibay kapag hindi ka predictable. Pwede mong banggitin subtly, "Mukhang good mood ka today ah. Bagay sa'yo yung kulay." Pero iwasan ang sobrang papuri na parang nagpapa-impress ka rin. First, magbigay ng balanced response. Kapag masyadong obvious na na-appreciate mo lahat ng effort niya, nawawala ang thrill sa kanya. Mas maganda kung minsan ay neutral ka lang para mas magpatuloy siya sa pag-e-effort. Three, huwag abusuhin ang attraction. Kahit na malinaw na gusto ka niya, ang stoic way ay manatiling grounded at hindi maging arrogant. Kapag napansin niyang stable ka at hindi ka madaling magpaikot ng ego mo sa papuri, mas lalaki ang respect at admiration niya. Psychological background. Ayon sa evolutionary psychology, ang self-presentation ay instinctive sa tao, lalo na kapag gusto nating makuha ang atensyon ng potential partner. Sa babae, ang grooming, scent, and mannerisms ay kadalasang tumataas ang quality kapag may target na gustong i-attract. Real-life examples. Office setting. May empleyada na mas nag-aayos tuwing may team meeting. At napapansin mong ikaw lang ang madalas niyang ka-eye contact. School setting. Classmate na normally tahimik, pero biglang active kapag group work kasama ka. Social circle. Barkada mong laging nakapambahay lang. Pero kapag ikaw ang bisita, parang handa na siyang mag-photoshoot. Stoic perspective. Huwag mong hayaang umikot ang ego mo sa ganitong attention. Ang Stoic ay hindi nagpapadala sa labis na papuri o attraction. Imbes, ginagamit ito para mas maunawaan ng tao at ang dynamics ng relasyon. Sa halip na mas maging dependent sa validation, mas pinipili mong manatiling kalmado at observant. Kapag napansin mong mas nag effort ang isang babae sa harap mo kaysa sa normal niyang kilos, huwag mong maliitin yon. Pero tandaan, huwag mo rin basta tanungin ng direkta, mas maganda kung hayaan mong siya mismo ang magpatuloy sa pagpapakita ng interes. Bonus sign, siya ang laging nag adjust para magkasama kayo. Kung napansin mo na may babae na halos laging available kapag nagyaya ka, or biglang nag adjust ng schedule para lang magkasama kayo, hindi yan basta kabaitan. Malaki ang chance na gusto ka niya pero ayaw niyang aminin. At kapag alam mo ang sign na ito, para kang may hawak na mapa papunta sa puso niya. Lahat ng tao ay busy. May trabaho, may school, may responsibilities, may personal na oras. Pero kapag may isang tao na willing mag-adjust para lang makasama ka, ibig sabihin ay priority ka.
At sa mundo ng relationships, mahalaga yun. Ang problema, maraming lalaki ang ina-underestimate ang kahulugan nito. Minsan iniisip nila na, ah, baka sakto lang na free siya. Mabait lang talaga siya sa lahat. Coincidence lang siguro. Dahil sa maling mindset na yan, nawawala ang pagkakataon para makita ang atraksyon na unti-unting binubuo ng babae. Worse, kapag hindi mo na-appreciate o hindi mo na-handle ng tama, mawawala rin ang momentum ng connection nyo. Isipin mo to, may babae na kilala ka na ilang buwan pa lang, hindi mo siya laging kasama, pero napapansin mong kapag nagyaya ka, halos lagi siyang available. Kapag may conflict sa schedule niya, siya mismo ang gumagawa ng paraan para ma-move ito. Kapag may lakad ka, sasabihin niya, sige, sasama ako kahit sandali lang. Minsan magpapakita pa siya sa events na hindi naman niya madalas puntahan but basta alam niyang nandun ka. Kung hindi mo kabisado ang female psychology, maiisip mong friendly lang o supportive siya. Pero sa likod nito, malaking sacrifice ang ginagawa niya. At sa babae, hindi nila basta-basta ginagawa yan para sa kahit sino lang. Bakit ayaw niyang aminin? Kasi gusto niyang ikaw mismo ang makakita at magpahalaga sa effort niya. Sa isip niya kapag siya ang unang nag-confess, baka masira ang excitement o mawalan ka ng interest. Paano mo haharapin ang isang babae na laging nag-a-adjust para magkasama kayo? When I recognize ang effort niya, subtly, hindi mo kailangang magdrama o magpasalamat ng sobra. Simple lang. Uy, alam kong busy ka. Salamat sa pagpunta. Na-appreciate ko yan. Maliit na acknowledgement pero malaki ang epekto sa kanya. Two, huwag abusuhin ang availability niya. Kung stoic ang approach mo, alam mong hindi tama na gawing advantage ang effort ng iba para sa sariling benefit. Panatilihin ang respeto at huwag gawing habit na lagi siyang tatawagin sa huling minuto. Three, magbigay rin ng effort pabalik, pero controlled. Hindi ibig sabihin na laging ikaw ang mag-a-adjust, pero ipakita mong marunong ka ring magbigay ng oras kung mahalaga. Ang healthy connection ay may give and take, hindi puro receive. Four, panatilihin ang mystery. Huwag mong gawing predictable ang pagkikita niyo. Minsan, magpahinga rin sa invites para hindi mawala ng thrill. Team five, i-test kung ikaw lang ba ang ginaganito niya. Kapag nalaman mong exclusive ang effort na ito para sa'yo, malaking indicator ito ng malalim na attraction. Psychological background. Sa investment model of commitment, mas malaki ang investment, oras, effort, resources na ibinibigay ng isang tao sa relasyon o potential partner, mas mataas ang emotional attachment nila. Sa babae, ang oras ang isa sa pinaka-valuable na asset, kaya kapag binigay niya yan sa'yo consistently, malamang may special ka sa kanya. Real-life examples. Workmate scenario, May babae na kahit pagod na sa trabaho, sasama pa rin sa simpleng dinner kapag ikaw ang nagyaya. School setting, classmate na kahit may ibang grupo siya, pipiliing makigroup sa'yo. Social gatherings, barkada mong bihira lumabas, pero kapag ikaw ang kasama, biglang game siya. Huwag mong hayaan na ang ganitong gestures ay palakihin ang ego mo. Sa halip, tanggapin ito bilang indikasyon ng respeto at admiration, pero manatiling grounded. Sa Stoic mindset, hindi ka dapat maging dependent sa atensyon ng iba para sa sense of worth mo. Ngayon, kumpleto na tayo. Sign number one. Madalas ka niyang biruin o asarin na may halong lambing. Sign number two. Bigla ka niyang tinetext o kinokontak sa mga walang dahilan. Sign number three. Pinapakita niya ang best version ng sarili niya kapag ikaw ang kaharap. Bonus sign, siya mismo ang nag adjust ng schedule para lang magkasama kayo. Kung makikita mo ang isa lang dito, maaaring coincidence. Pero kapag dalawa o higit pa, malaki ang chance na gusto ka niya, kahit ayaw pa niyang aminin. At kung stoic ang mindset mo, alam mong hindi mo kailangang madaliin ang lahat. Hayaan mong ang kilos niya ang magpatunay, at ikaw ay magdesisyon ng malinaw, at hindi dala ng emosyon lang. Kung nagustuhan mo ang series na ito at gusto mo pang matutunan kung paano basahin at i-handle ang attraction ng babae sa mas mataas na level, siguraduhin mong panoorin ang susunod nating content. At tandaan, ang tunay na lakas ng lalaki ay hindi sa pagiging laging available, kundi sa pagiging kalmado at klaro sa kilos at isip. Kung nagustuhan mo ang video na ito, hiwawasadi mo rin ba like at mag-subscribe para sa mas marami pang Stoic series na makakatulong sa'yo. Salamat sa panunood.